Ako po si Ruben, 32 years old. Sa edad kong to, hindi ko man lang naranasan ang magkaroon ng long-term relationship. Sa madaling salita, short-term lang. Buwan lang yung binibilang namin. Hindi ko alam yung mga naging dahilan kung bakit salawahan ang mga nakikita kong mga babae. Kaya hanggat maaari, ayaw ko nang muling magkamali. Kaya lang, sadyang mapagbiro ang tadhana. Dahil sa kakaiwas ko sa mga babae na yan. Nakahanap naman ako ng isang babaeng pag-aari na ng iba. At ito ngayon ang dahilan kung bakit po ako nandito. Gusto ko din kasing ibahagi sa inyo ang naging karanasan ko sa asawa ng boss ko. At ganito, nag-umpisa ang kwento ng buhay ko. Ruben, luluwas ako bukas ha. Isasama sana kita. Kaya lang, walang kasama ang asawa ko. Kaya, naisipan kong mag-commute na lang. At sasamahan mo na lang ang asawa ko dito. Baka kasi ano ang mangyari kung iiwan natin siyang mag-isa. Alam mo na siguro ang dahilan kung bakit ganito ang sinasabi ko sa iyo. Ang sabi ng amo kong si Sir Kevin. Han, ano ba yung iniisip mo kasi? Ano ba yan? Ang nagtatakang tanong ni Madam Almira. Nalingid sa kaalaman ni Sir Kevin na narinig pala niya ang mga sinabi ni Sir. Han, wag mo naman sanang masamain ang mga sinabi ko. Hindi naman sa wala akong tiwala sa iyo ha. Alam mo na siguro yung mga dahilan. Maraming mga lalaki ang nagkakandara pa sa'yo. Kahit alam nilang taken ka na. Alam mo kasi Han, natatakot lang kasi ako. Baka kasi matukso ka at bigla mo na akong iwan. Alam mo naman na mahal na mahal kita. Kaya kung ano man yung mga narinig mo, inuulit ko, huwag mo na naman sanang bigyan ng kahulugan, ang sabi ni Sir.
Alam mo, Han, hayaan mo lang yung mga lalaki na yan. Kasi hanggang tingin at imagine na lang ang pwede nilang gawin sa akin. Mahal kita, alam mo yan, di ba? At ramdam na ramdam mo yan, syempre. Kaya, hindi ko kayang lokohin ang lalaking super love ko, no? Tandaan mo yan. Ang sagot ni Madam Almira. At sa sinabing yun ni Madam, niyakap ni Sir ang asawa nito. At tila ba nakalimutan na nilang may tao sa kanilang tabi. Nagyakapan at naghalikan silang dalawa. Nung hindi na nila natiis, pumasok na sila sa kwarto at doon nila pinakawalan ang nag-aalab nilang pagmamahalan. Mula sa sala na aking kinaroroonan, dinig na dinig ko ang mga eksena sa loob. At hindi ko maiwasang mag-imagine. Maganda kasi si Madam, sexy at napakakinis ang kutis nito. Kaya ganun na lang ang mga sinasabi ni Sir. Kahit sinong lalaki, talagang magkakandara pa sa misis nito. Yung ingay nila sa loob ng kwarto, hindi ko kinaya, mga kabagets. Tumayo ako sa aking kinaupuan at dali-dali akong pumasok sa kwarto. At nung nandun na ako sa kwarto ko, doon ko na pinakawalan ang nagbabagang init sa aking katawan. Pagkalipas ng ilang minuto, sa wakas, nailabas din. At habang inaayos ko ang sarili ko, narinig ko na ang boses ni Sir Kevin. At ang sabi niya, ihatid ko na daw siya sa terminal. Mabilis ko nang inayos ang sarili ko that time nung narinig ko ang boses ni Sir. Lumabas na ako noon mula sa kwarto ko at agad na akong dumiretso sa garahe. Nandun na pala ang mag-asawa, mga kabagets. Humingi ako ng dispensa sa kanila dahil naghintay pa sila. Ngumiti lang noon si Sir. Sabay sabi, "Nako Robin, wala yun. Ano ka ba? Basta, yung mga sinabi ko sa iyo ha. Huwag mong kakalimutan, bantayan mo ang asawa ko."
Kung lalabas siya ng bahay, samahan mo siya. Nagkakaintindihan ba tayo? Ang sabi ni Sir. Opo naman, sir. Huwag kang mag-alala. Bantayan ko ang asawa mo, ang sagot ko. Pagkatapos naming nag-usap ni Sir, tahimik na kaming tatlo sa loob ng kotse. Hanggang nakarating na kami sa terminal. Nagyakapan at naghalikan muna silang dalawa bago tuluyang sumakay si Sir sa bus. Nung pauwi na kami ni Madam, siya yung pumasag sa katahimikan at ang sabi niya, "Ruben, may tatanungin lang sana ako sa iyo. Kasi lalaki ka. Siguro naman eh, alam mo ang sagot sa tanong ko sa iyo. Ruben, yung ugali ng asawa ko, sa tingin mo ba tama yung ginagawa niya? Alam mo, hindi ko lang pinapahalata sa kanya na nasasaktan ako. Kasi parang wala siyang tiwala sa akin. Ang iniisip niya kasi, lolokohin ko siya pag nakatalikod na. Ruben, kung ikaw ang naging asawa ko, gagawin mo rin ba ang ginagawa ng asawa ko ngayon?" Ang hindi ko inaasahan na sasabihin ni Madam. Sa tanong niyang iyon, hindi na ako nagdalawang isip na sumagot at ang sabi ko, "Alam mo, Madam, kung ako ang asawa mo, mas higit pa sa ginagawa ng asawa mo ang gagawin ko sa'yo. Ang gusto ko kasi, dito ka lang sa aking tabi. Para hindi ka nila maagaw. O di naman kaya, matukso ka sa iba. Alam mo, maganda ka. Kahit sinong lalaki, gagawin din nila ang ginagawa ng asawa mo. Kaya, huwag ka sanang mag-isip ng hindi maganda. Huwag mong isipin na walang tiwala ang asawa mo. Sadyang mahal ka lang niya talaga. Nakikita ko ang pagmamahal ni Sir sa'yo. Sana unawain mo din ang asawa mo," ang sagot ko.
Hay nako, pare-pareho lang pala kayong mga lalaki, no? Ang buong akala ko ba naman, iba ka din sa kanya. Ewan ko ba kung bakit kayo ganyan. Dapat kasi, magtiwala naman kayo. Hindi yung parang ewan kayong mag-isip, ang sabi niya. Bakit, madam? Hindi mo ba nakikita ang sarili mo sa salamin? Hindi mo ba alam na maganda ka, sexy, at maputi? Gaya nga ng sinabi ko sa iyo kanina. Kahit sinong lalaki, madam, gagawin din nila ang ginagawa ni sir. Kaya, pwede ba? Huwag ka nang mag-isip dyan. Magpasalamat ka na lang dahil mahal ka ng asawa mo. Alam ka niyang pahalagahan. Alam niyang ingatan ang isang tulad mo, ang sagot ko. Pagkatapos kong sinabi ang mga yan, tahimik na si madam. Malamang sa malamang eh, naisip din niyang tama ang mga sinabi ko sa kanya. Tahimik na kami noon. At hindi na rin ako nagsalita pa. Hanggang sa nakarating na kami sa bahay nila. Nauna na siyang bumaba mula sa kotse at pumasok na sa loob ng bahay nila. Pagkalipas ng ilang minuto, pumasok na rin ako sa loob. Nung nakapasok na ako sa loob, amoy alak ang sumalubong sa akin. Nagtataka ako noon kung bakit amoy alak. Hanggang sa nakita ko si Madam na umiinom na. Lumapit ako sa kanya at tinanong ko kung bakit siya umiinom. Ang sagot naman niya, trip lang daw niya. Trip po ba? Ang tanong ko. Oo, bakit? Bawal ba? Sigurado naman eh. Itikom mo na ang bibig mo. Ang ibig kong sabihin, huwag ka nang magsusumbong. Nagkakaintindihan ba tayo, Ruben? O ayan, tagay mo muna, ang sabi nito. Huwag ho kayong mag-alala, madam. Hindi ako magsusumbong. Dahil naintindihan kita. Siguro, nasasakal ka na dahil sa ginagawa ni sir. Sige lang, madam. Uminom ka lang. Sabayan na lang kita, ang sagot ko.
Kinuha ko nga ang baso na iniabot niya at agad kong ininom yon. Nakakadalawang bote na kami nung naramdaman kong iba na ang mga kinikilos ni Madam. Tinanggal niya ang t-shirt niya at nakasando na lang ito. Inaamin ko nung nakita ko ang hinaharap ni Madam, hindi na ako mapakali. Balisang-balisa ako sa aking kinaupuan. At dahil hindi ako mapakali, napansin yon ni Madam at ang sabi niya, Ruben, anong nangyayari sa iyo? Balisang-balisa ka. At parang hindi ka mapakali. Bakit? Nahihilo ka na ba? Ang nagtatakang tanong nito. Hindi po, ma'am. Hindi po, hindi po. May kakaiba lang kasi akong nararamdaman. Madam, sige na, di bale na lang. Matutulog na lang ako, ang sagot ko. Ruben, ano bang ibig mong sabihin? Sabihin mo na. Huwag kang matakot. At mas lalong, huwag kang mahihiyang sabihin kung ano man yun. Dalawa lang tayo ngayon. Kaya, sige na. Ruben, sabihin mo na, ang sabi naman niya. Nung narinig ko ang mga sinabi ni Madam, tila nagkaroon ako ng lakas ng loob para lapitan at sabihin ko na sa kanya ang tunay kong nararamdaman. Madam, kung sasabihin ko sa iyo ang nararamdaman ko ngayon, hindi ka ba magagalit? Baka naman magalit ka pag sinabi ko sa iyo, ang sabi ko. Nung time na yon, hindi ko na narinig ang sagot niya. Bigla ko na lang naramdaman ang labi niya na dumapo sa aking labi. Sabay sabi niya, Ruben, hindi na tayo mga bata. Alam ko na ang ibig mo sabihin. Sige lang, gawin mo ang gusto mo. Magsawa ka ngayon. Alam kong kailangan mo din ito. Dahil siyempre, lalaki ka. At alam kong naririnig mo ang lahat pag nasa loob na kami ng kwarto. Hindi mo pwedeng itanggihan dahil palaging hindi nakasarado ang pintuan namin doon. At alam ko din na nasa sala ka lang at nagmamasid sa aming mag-asawa. Ngayon, ikaw naman. Ikaw naman ang kasama ko ngayon. Ang malambing na sabi ni Madam.
Nung mga sandaling yon, pareho kaming nakainom at parehong nagliliyab ang aming nararamdaman. Kaya hindi na kami nag-aksaya ng panahon. Hinayaan na lang namin ang aming mga sarili na magpakalunod sa isang makasalanang gawain. Ibang-iba ang asawa ni Sir. Sa dinami-dami kasi ng mga babaeng dumaan na rin sa kamay ko. Sobrang likot niya. Napakaingay at talagang sulit kung magtrabaho. Kaya nasabi kong kakaiba siya. Pagkatapos ng sandaling yun, pumasok na ako sa kwarto. At siya naman naiwan sa sala. Pagod na pagod at halos hindi na ito makagalaw pa. Natulog akong may ngiti sa aking labi dahil nalibre ako kay Madam. Kinaumagahan, sunod-sunod na katok ang gumising sa akin. Sabay sabing, "Ruben, gising na at kakain na tayo," ang sabi ni Madam. Agad naman akong bumangon at inayos ko ang aking sarili. At gaya ng dati, gising na gising ang aking pagkalalaki. At hindi yun naitago kay Madam. Ngumiti siya nung nakita niyang nakatayo ang bandera. Sabay sabing, "Oh, Ruben, parang gusto niyang makipaglaro ah," ang nakangising sabi nito. "Madam, kung ano man ang nangyari kagabi, pwede bang kalimutan na natin yun? Total naman eh, pareho tayong nakainom. Alam kong nadala ka lang sa alak, kaya mo nagawa yun," ang sabi ko. "Ano? Kalimutan? Ganun na lang ba kadali ang lahat para sa'yo? Yung kalimutan na lang, pagkatapos mong gawin ang hindi nagagawa ng asawa ko? Ganyan na ang sasabihin mo?" Ang medyo galit na sagot niya. "Madam, alam naman nating mali ang nagawa natin kagabi. Sana naman eh, huwag nating hayaan pang muling maulit pa yun. Baka kasi malaman pa ng asawa mo ang ginagawa natin. Mahirap ang pinasok natin. Kaya hayaan mong ako na lang yung iiwas. Aalis na ako ngayon at ikaw na lang ang mag-isip ng dahilan kung bakit ako umalis. Ayoko ng magulong buhay. Ayoko ng laging natatakot dahil sa nagawa kong pagkakamali. Kaya, madam, pasensya ka na. Aalis na lang ako," ang sabi ko.
Nung nasabi ko na kay Madam ang mga gusto kong sabihin, agad na akong pumasok sa kwarto at inayos ko na lahat yung mga gamit ko. Pagkatapos nun, mabilis na yung mga hakbang ng mga paa ko palabas sa bahay ng amo ko. Nung nakalabas na ako, para akong nabunutan ng tinik sa dibdib dahil sa pagkakamaling nagawa ko. Sa pagkakamaling hindi ko lubos maisip na magagawa ko yun sa asawa ng amo ko. Mas mabuti na yung umiwas kaysa patuloy na magkasala sa isang gawain na malaking kasalanan sa ating Panginoon. At alam kong malaking gulo pag malaman yun ni Sir. Mas masarap mabuhay at gumalaw kung walang kinakatakutan. Sa ngayon, tahimik na ang buhay ko. Hanggat maaari, ayaw ko munang pumasok sa buhay may asawa. Natatakot pa rin kasi ako. Baka mamaya, babaeng salawahan na naman yung mapunta sa akin. Masaya ang buhay ng single dahil walang iniisip na responsibilidad. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko.